Taong two thousand twenty pa nang simulan ng Baguio Central School ang kanilang blended learning. Tugon daw ito sa kakulangan ng classroom ng paaralan, lalo pat umabot sa tatlong libo ang kanilang mga estudyante. Bagamat naninibago noong una, unti-unti itong natutunan ni Teacher Susan.
Kaya nga po nang nai-experience namin ngayon, nagkukulang po kami ng classrooms kasi ongoing po ang construction ng aming school.
Bagamat mas madali ang ganitong setup, problema naman nila at ng ilang mga estudyante ang mabagal at kung minsan ay pautay-utay na internet connection.
When it comes to internet, provided po ito ng school namin. Yun nga lang, kapag uh, hindi one hundred percent ang nakaka-join, sa uh, mga ninety percent siguro kasi yung iba walang uh, internet access sa bahay and then wala ding gadget na magagamit. Meron din po kaming remediation. Kasama yun sa blended learning namin na kung saan during our vacant periods, tinatawag namin yung mga bata. Wina one-on-one po namin sila.
Para makamit ang mga competencies ng curriculum, nagbibigay sila ng modules sa mga estudyante.
In the morning, face-to-face po kami, and then in the afternoon, um, yung mga subjects na hindi namin nami-meet, um, nagbibigay po kami ng worksheets o kaya naman po ino-online namin. Like for example, A P, yung mga subjects tulad ng A P, E P P, MAPEH, and G M R C.
Dahil sa ganitong sitwasyon, mas lumalaki ang pangangailangan sa maayos na digital infrastructure, lalo na ngayong balik-eskwela na ang mga estudyante. Kaya sa paglulunsad ng Brigada Eskwela two thousand twenty-five sa Tibagan Elementary School, inutusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang D I C T na pagbutihin ang internet connectivity sa mga pampublikong paaralan, lalo pat animnapung porsyento lamang daw ang mga paaralang may internet connections sa bansa.
Napakababa. Ang problema talaga, kuryente. Kaya aayusin natin yan, dahan-dahan makikita natin magiging one hundred percent yan. Lahat, lalong-lalo, inuuna namin yung mga tinatawag na uh, GIDA, yung mga underserved na mga lugar na malalayo.
Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T at ng Department of Education o DepEd, nakatakda silang magtayo ng mas maraming internet hubs at mag-upgrade ng koneksyon lalo na sa mga lugar na may blended setup at overcrowding. Bukod dito, inatasan din ng Pangulo ang D P W H na pabilisin ang pagsasaayos ng mga silid-aralan, palikuran at mga handwashing stations. Gayon din ang pagtatayo ng mga bagong silid-aralan sa mga dating conflict zone at mga liblib na lugar na kulang pa sa mga pasilidad. Vanessa Bugtong, R N G News.